Good news mga Lodi, dahil mailabas na natin bukas ang full chapter ng Part twenty-five sa paglalakbay ni Don Freecss sa Dark Continent. At pasensya na talaga mga idol, kung natagalan ang pag-release ng latest chapter. Pero at least sure ball na bukas, kaya kaunting antay-antay na lang dito, sa J C Anime T V. At huwag nyo papalampasin mga Lodi ang bagong kabanata, dahil bakbakan talaga ang mangyayari sa ikatlong salpukan ni Don Freecss at ng Hellbell. At mabibigyan na rin ng kasagutan ng ibang katanungan sa ating serye. Tulad ng masama na ba talaga si Don Freecss? Dahil sa kabuoang kabanata nga, e lalo pang titindi, at mas rarami ang sumpa sa kanyang katawan. Kaya mas lalong umapaw ang kanyang madugong pagnanasa. At isa pa sa mga kailangan nyong abangan sa Part twenty-five, e may eksena na maaring magpaluha sa bawat isa. Dahil may moments na naman, na tila tagos sa puso, na maaring magpaantig sa inyong mga damdamin. At sa ika dalawampu't limang kabanata rin, e meron na namang pasabog na eksena, ang batang halimaw na si Kido sa paglabas ng full chapter. At sa mga nagtatanong naman sa assassin na si Zen Zoldyck, eh hindi natin siya makikita sa darating na serye. Dahil wala pa nga ring eksena ang nakakatakot na mamamaslang. Dahil magpo-focus talaga ang Part twenty-five sa labanan ng banta at manlalakbay. At ang final transformation nga ng Hellbell, e maglalabas ng nakakatakot na kapangyarihan. Pero ang ating bidang si Don Freecss nga, e maglalabas din ng napakalakas na atake. At ang huling information, e sa Part twenty-five na rin magtatapos ang laban ng dalawa. Kaya abang-abang na lang bukas, kung sino ang mananalo sa kanilang laban. Dahil si Don na nga ba ang unang tao na makakatalo sa ahas na banta? O ang Hellbell na ba ang unang tatalo sa ating bida? Kasi kung susuriin natin ang mga nagdaang kabanata, e nakagat na nga siya ng banta, kaya ang Hellbell ang nagkokontrol ng kanilang sitwasyon.
Tapos ngayon, e gagamitin pa ng Hellbell ang kanyang final transformation. E talaga naman, paniguradong mas malakas ang kapangyarihan niyan. At ngayon nga e kaunting speculation lang tayo, dahil panahon na nga kaya, para makahanap si Don ng katapat sa Dark Continent. At ang Hellbell pala ang kauna-unahang magbibigay sa kanya ng talo sa laban. Dahil kung iisipin natin ng maigi, e wala pa talaga kahit isa, ang nakakatalo kay Don Freecss pagdating sa labanan hanggang kamatayan. Dahil sobrang lakas nga at kakaiba ng ating bidang hunter. At kahit yung paunang pasok niya pa lang sa Dark Continent, e halos nagulat sa kanya lahat ang mga gatekeeper. Kaya paano kung si Don naman, ang magulat sa lakas ng bagong transformation ng Hellbell? Dahil ito nga ay nagtataglay ng mataas na antas ng kapangyarihan. Pero syempre e alam nating lahat na hindi madaling mabigla si Don, kahit na sobrang lakas pa ng kanyang kalaban. Tapos ngayon, e meron pa siyang madugong pagnanasa na pinagdadaanan. At tila wala siyang ibang gustong gawin kundi patayin ang banta. At isa pa e alam din natin na mas lalo pang lumakas si Don Freecss dahil yung kanyang pagkabuhay mula sa kamatayan. At hanggang ngayon e hindi niya pa rin ginagamit ang sobrang lakas na kapangyarihan na kanyang nakuha sa kanyang muling pagkabuhay. Kaya kung sakaling matatalo si Don sa Hellbell, e tila hindi magiging maganda ang impact nito sa ating serye. Dahil hindi na kaabang-abang ang kanilang tapatan ng Hari ng Silangan kung magpapatalo siya sa isang banta. Dahil kailangan talaga, e wag siyang magpatalo sa iba, para maging mas maganda at exciting ang match-up nila ng hari. Pero syempre lilinawin ko, na hindi mababang uri ang Hellbell. Dahil meron nga itong katungkulan sa madilim na mundo. At hindi rin naman nakakahiya, kung matatalo ang ating bida sa isang banta. Dahil pwede niya itong gawing dahilan upang magpalakas pa ng sobra-sobra sa loob ng Dark Continent. Dahil karaniwan talaga na natatalo ang mga bida, paminsan-minsan.
At pag sila ay natalo, e doon sila mag-iisip na kulang na kulang pa pala ang kanilang lakas. Kaya lalo pa silang magpupursigi, at magtitiyaga upang mas lumakas pa sila. Kaso kung iisipin kasi natin ng maigi, e ang ating bidang si Don Freecss, e naiiba sa ibang mga bida. Dahil sobrang tindi nga ng kanyang karisma, at ang mga kalaban pa ang nagugulat sa kanya. Dahil sa kanyang lakas, talino, diskarte at galing sa pakikipaglaban. At dito na nga magtatapos ang video natin ngayong araw. At abang-abang na lang bukas mga idol, para sa kabuang kabanata. Pero kung kayo ay may sariling komento, kung sino ang mananalo kay Don Freecss at sa Hellbell, e huwag kayong mahihiyang i-comment yan sa ibaba, dahil anong malay nyo na tama ang inyong prediksyon. At bago nga tayo magtapos, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.
振り返るのもない僕らは何も何もまだ知らぬ。歌って歌って歌ってく。きらめく汗がこぼれるのさ。覚えてないことも。